Ito yung motor na pinalitan ng fuel pump motor dahil sa nasira yung fuel pump motor.
Ano ka play na? Sipa nilo. Nig 80.
Pero nang pinalitan ay ito yung nangyari, oh.
Pang! Oh, bigay gud.
Napakalakas ng pressure niya. So bago yung fuel pump motor pero napakalakas.
Lusot ah.
Kaya palyado yung andar ng motor, hindi makaandar ng maayos dahil sa sobrang pressure ng fuel pump motor. Ayan, bumigay yung
Kusog oh, naabot 80 amo palyado nandar.
hose na nilagay para sa pressure tester dahil sa lakas.
Pang! Pandara.
So ayan, trinay ulit paandarin.
Kumuti yalo, kumuti. Kay di na andar ang kuan.
Kung papaandarin siya ay palyado yung andar.
Oh. Sipa oh, nalagpas 80 oh.
Tapos pumapalo na yung pressure niya mahigit 80.
Pag kumuti na tiya, parong pa daw kumuti. Pa-reverse ah.
Lalo na pag nire-rev yung
Ops, oh. Ayaw, ayaw. Lagpas.
motor.
Kusog lagi pressure. Oo.
Lumalagpas 80 PSI.
Ini ang motor di nga gin-install.
So siguro maabot pa siguro ito ng 100 dahil 80 PSI lang yung pure tester ko.
Ang motor la. Waray labot ang kuan, assembly. XRM 125.
So nandito naman sa XRM.
Kanina Zoomer.
So trinay natin sa XRM para lang ipakita yung comparison ng good na fuel pump motor.
XRM 125. Ayun, pinalitan ng fuel pump motor.
So ang standard na pressure nito ay 30 to 40 PSI lamang.
Maabot ng 80 PSI, sobra. Ito, stock. Gamitin mo. The moment of truth.
Ayan, XRM 125.
Diba?
Yan, 40 PSI lamang.
PSI la.
40 piece ay gud
So ito yung tama.
Andar.
So dun sa isang motor,
Steady 40 PSI. Adto, makiwahan duro.
sa pinalit na fuel pump motor, lumalagpas siya ng 40, umabot pa ng 80.
Wala pa nga ni revolution, makiwahan duro. Ito, oh, gamay lang itong kiwa.
Pag umandar, lumalagpas din ng 80 PSI. So ayan, pinandar yung XRM 125, ganyan lang yung pressure niya.
Nanglit, di rin nakagmay pagandar. Ah, naabot 80, rayan duro.
100 pa gani siguro to. Kay 80.
Yung analog niya is kunti lang yung galaw, di gaya kanina na ang lakas. So ang ginawa dito ay para masubukan talaga na sira yung may defect yung bagong pinalit na fuel pump motor. Tinanggal namin. Tapos i-try ikabit dito yung sa XRM 125 para makita yung na mag-iiba yung andar pag kinabit dito yung fuel pump motor ng XRM 125.
High pressure, standard pressure.
So ito yung tinanggal.
High pressure, standard.
Ito na yung sa XRM 125. Ayan, ikakabit na yung sa XRM 125.
Ayan.
Magkaiba sila ng clip pero pinagilid lang yung position para hindi kumano yung clip
Nalulunod kay ang iya motor bago. Problema, makusog ang pressure.
sumasabit sa ilalim. So ayan,
Nalagpas ko didi akon kuan. Standard ini is 30 to 40 man la. Nalagpas.
goods na siya.
Nalagpas sila na ako limits. Nagduda na gud ako. Mamatay na buang gud akong ginuguan.
Dito mapatunayan na
Di nabuyo do.
pag ganun yung pressure, hindi talaga andar ng matino yung motor. The standard is 30 to 40 PSI lamang.
Tro, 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 tro. Parong start. Ay, okay. Okay na.
Ano man eh?
Maso diri.
Ano man eh?
Light. Maso? Ha? Maso? Ha? Dire. Aso man. Spark plug ini. Kay karbono na yung spark plug. Sila dot daw di diel. Ako daw makita, ikaw daw rib. Dot eh. Kay wala ito gingkon. Ako na la. Spark plug na ito, karbonon. Karbonon.